Welcome back sa iJuanTV! Sadyang nakakamangha at misteryoso ang mga nilalang sa ating daigdig, lalo na kung ang mga hayop na ito ay ngayon mo palang masisilayan. Katulad na lamang ng video na ating itatampok, mga hayop na may pambihira at transparent na katawan. Kaya samahan niyo akong alamin ang hiwaga sa likod ng mga nilalang na ito. Number eight. Surgeonfish. Mula nang mai-upload ang larawan na ito sa internet ay marami ng katanungan ang naglabasan mula sa mga nakakita nito. May ilang nagsabi na ito raw ay peke, pero ang isda na ito ay halimbawa lamang ng transparent na mga nilalang na ating pag-uusapan. Ayon sa nag-upload ng larawan, ang isda na ito ay tinatawag na blue tang. Ang blue tang ay isa lamang sa seventy-five species sa pamilya ng surgeonfish. Ang isda na ito ay transparent lamang kapag ito ay bata pa, at habang ito ay nagmamature ay magiging kulay dilaw at asul ang kanilang katawan. Number seven. Leptocephalus. Isa na siguro ang nilalang na ito sa pinaka-transparent ang katawan. Sa sobrang linaw nito ay halos wala kang makita na internal organs sa loob nito. Ang nilalang na ito ay tinatawag na eel o igat. Ang bawat igat ay dumadaan sa isang larval stage na kilala bilang isang leptocephalus. Mayroon silang flat na katawan, maliliit na mga internal organs sa loob at mayroon lamang silang simple tube para sa isang bituka. Ang kombinasyon ng mga features nila na ito ay nagreresulta sa pagiging transparent ng kanilang katawan habang sila ay buhay. Ang yugto ay maaaring tumagal mula buwan hanggang taon, depende sa mga species at kondisyon ng kanilang kapaligiran. Ang mga leptocephalus ay nagbabago ang kulay ng maraming beses sa buong buhay nila. Nagsisimula silang maging transparent bago maging brownish yellow ang kanilang mga tagiliran at tiyan. Pagkatapos ng lima hanggang dalawampung taon, ang mga igat ay magiging matured ang kasarian. Ang kanilang mga mata ay lumalaki, ang kanilang mga gilid ay nagiging pilak at ang kanilang mga tiyan ay puti ang kulay. Number six. Schistosoma. Ang schistosoma ay kabilang sa isang suborder ng marine crustacean na tinatawag na hyperid amphipod na naninirahan sa bawat karagatan. Ang mga transparent na nilalang na ito ay nauugnay sa sand fleas pero malayong kamag-anak ng mga hipon. Mayroon silang isang pares ng mga mata, ngunit napakalaki ng mga ito. Gayunpaman, ang mga mata na ito ay kaya nilang itago sa kakaibang paraan. Ito ay sa pamagitan ng pagkalat ng kanilang retina sa isang manipis at maliliit na pulang tuldok. Sa sobrang liit nito ay halos hindi makita ng karamihan sa mga hayop. Ang species na ito ay ganap na transparent, maging ang bituka nito ay halos hindi mo makita na halos ginagawang invisible kapag sila ay nasa ilalim ng tubig. Ang ganitong pisikal na katangian ay lubos na nakakatulong sa kanila upang makapagtago sa mga mandaragit. Number five. Glasswing butterfly. Isa pa sa nakakamanghang nilalang na ating itatampok ay ang mga glasswing butterfly. Ang mga pakpak ng glasswing butterfly ay madalas na inihahambing sa salamin. Mayroon itong malinaw o transparent na pakpak at kadalasan na pinapalibutan ng dark brown or orange sa paligid. Malaking bahagi ng kanilang pakpak ay malinaw at wala itong makukulay na kaliskis na makikita sa karaniwang paru-paro. Gayunpaman, kung titignan mo ng mas malapitan ay makikita ang maliliit na buhok na siyang tumutulong na protektahan ang ibabaw na pakpak. Maaaring marupok at mahina kung pagmamasdan, ngunit ang mga paru-paro na ito ay maaaring magdala ng hanggang apat na pung beses sa kanilang timbang. Bilang karagdagan, ang kanilang anyo ay nagsisilbi rin bilang isang paraan ng pagbabalatkayo sa kanilang natural na tirahan. Number four. Sea butterfly. Ang mga sea butterfly ay kilala rin bilang mga pteropod. Ang mga kaakit-akit na nilalang na ito ay isang uri ng sea snail, ngunit hindi katulad ng ibang mga suso. Sila ay nag-evolve sa malayang paglangoy o mga organismo na naninirahan sa karagatan. Ang mga sea butterfly ay nagkapag-develop ng parapodia o lobes na kumikilos bilang maliliit na pakpak. Ang malapakpak na mga bisig na ito ay nagbibigay daan sa kanila na maglakbay sa tubig at sumunod sa agos nito. Ang mga sea butterfly ay hermaphrodite o nagtataglay ng parehong lalaki at babaeng kasarian. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, ang mga sea butterfly ay nagpapalit ng kasarian bilang isang lalaki. Sa bandang huli ay nagsisimula silang gumawa ng mga itlog na inilalabas sa tubig hanggang sa mapisa. Number three. Glass frog. Ang mga glass frog ay isang kamanghamanghang grupo ng mga amphibian na kilala sa kanilang pagkakaroon ng translucent at transparent na balat na nagbibigay daan upang makita ang kanilang mga internal organ, kabilang na ang puso at digestive system. Makikita nga sa video ang paggalaw nito habang nasa loob. Ang mga natatanging palaka na ito ay kabilang sa pamilyang Centrolenidae at sila ay pangunahing matatagpuan sa Central at South America na naninirahan sa mga tropical na rainforest. Ang pangalang glass frog ay hinango sa kanilang transparent na balat na nagbibigay sa kanila ng halos malasalaming itsura. Bagamat ang antas ng transparency ay maaaring mag-iba-iba sa mga species. Maraming mga glass frog ang may maberde na kulay sa kanilang itaas na bahagi na siyang nagbiblend sa mga dahon ng halaman. Kaya bukod sa nagamamanghang itsura, ang kanilang pisikal na katangian ay nagbibigay daan upang makapag-camouflage sila sa kanilang tirahan. Number two. Barreleye. Ang hindi pangkaraniwang isda na ito ay matatagpuan sa malalim na bahagi ng karagatan at ang species na ito ay nadiskubre noong nineteen thirty-nine. Tinawag itong barreleye fish dahil sa hugis barrel ng mga mata nito na natatakpan ng mga kulay berde ng mga lente. Hindi lamang ang mga mata nila ang maituturing na kakaiba sapagkat kilala sila sa pagkakaroon ng isang transparent na ulo na puno ng likido. Dahil na rin sa transparent nilang ulo ay nagagawa nilang idirekta ang kanilang mga mata upang makita ng pataas at pasulong. Meron din silang malaki at patag na palikpik. Ang kanilang mga transparent na ulo at green pigmented eyes ay nakakatulong sa pagsala ng sikat ng araw na umaabot sa kanilang deep sea habitat. Number one. Sea salps. Sa kabila ng kanilang itsura na parang mga dikya, ang salps ay kabilang sa miyembro ng Tunicata, isang grupo ng mga hayop na kilala rin na bilang sea squirts. Ang mga salps ay asexual, ibig sabihin ay maaari silang magparami ng mag-isa. May mga pagkakataon na makikita silang magkakadikit o magkakasama na parang kadena na kung minsan ay umaabot ng sampung metro ang haba. Ang mga salps ay mukhang gelatin kapag sila ay napadpad sa dalampasigan. Ngunit sa karagatan, ang mga nilalang na ito ay nagbubomba ng tubig sa kanilang mga transparent na katawan na gumagalaw sa pamagitan ng jet propulsion. Ang paggalaw na ito ay nagpapahintulot sa mga sea salps na magkakilos ng mabilis at makapag-adjust sa kanilang lokasyon sa tubig. Sa araw, makikita ang mga salp na nanginginain sa ibabaw ng tubig tulad ng mga phytoplankton na kanilang sinasala. Habang sa gabi naman ay patungo sila sa ilalim ng karagatan upang maiwasan ang mga mandaragit. Tunay na nakamamangha ang mga nilalang na ating itinampok. Kaya kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng mga video, ay muli niyo akong samahan sa susunod na paglalakbay sa kaharian ng mga hayop.